Gusto ka nga batiin.
Shout out sa asawa ko, sa mga anak ko dyan. Kumusta kayo dyan?
Ayun.
Mga asawa? Marami? Mga asawa daw, marami. Sa asawa ko, hindi mo narinig? Sa mga anak ko.
Wala akong sinabi ah.
No, di ba?
Kayo nagbitaw niyan ah.
Ano, may gamit kayo ng payo.
Mga kaibigan, ito na po ulit ang sitwasyon. Kasama ko po si Boss Mike, ang aking kaibigan malakas. Never, si Mike po, never been touched yan, pero wasak.
At kasama namin si Boss Ray.
Reset!
Grabe din po sakripisyo ko dito.
Never been touched pero wasak.
Kami demolition.
Ayan.
Naliwanagan ko lang mga tao noon. Opo, yun na lang ko na sila noon.
Taga dyan ka ba, mami?
Dito po ako.
Sa kabila.
Mga gamit ko. Kasi nung time talaga na nagkaroon talaga dito ng tinatawag na proyekto yung gobyerno, isa po talaga ako sa nakikipag-usap noon eh. Sa city engineer, ganun. Galing po kami ng ano, City Hall. Yung NKBI po yun. Since ano, 2007 pa po yun nangyari yun.
Ah.
So alam na namin yung mangyayari. Kaya sabi ko doon sa mga tao, syempre ako po nakikipag-usap nung time na yun eh. Ako po nakipag-usap. Kapanahonan po ni Congressman Hizon.
Ah, pero ngayon naabiso naman kayo ng barangay, ba?
Sila po, napaabiso na po yan sir.
Alam naman nila, di ba?
Alam po nila sir. Kaya wala pong problema.
O bakit parang iba ata tayo mga kababayan, parang ayaw pa gumalaw? Ano po bang meron?
Kasi po ang pangyayari kahapon, ang napagsabihan lang po na ano, yung mga bagong tukod. Kasi po itong side na to, galing po yun sa side na yun. So dito muna pinalipat. So hindi alam na ongoing na po yung tinatawag na kalsada.
Pero alam naman ninyo na at any time pwede kayong tanggalin dito, di ba?
Opo sir, siyempre po.
Hindi kasi nung nagpatayo
Willing po ang mga tao na, kasi po nung time na yun ang sinabihan na talaga ni chairman na in case natamaan kayo ng project, kailangan alisin nyo talaga yung bahay nyo.
niyan, sabi ni engineer, hindi pa gagalawin yung area ninyo. Kasi hindi pa gamitin eh.
So, sumang-ayon naman po sir.
Mm.
Kaya, alam
Ah, sige po. Basta kasi yun po ang ating simula na po eh, di ba?
opo, totoo po yun sir.
Para sa inyo naman po ata yan eh.
Totoo po yun sir.
Paano na kami?
Maraming salamat po talaga.
Saan na kami titira niyan?
Kasi nung time talaga po sir na yung plano pa lang po.
Hindi naman, nandyan pa naman. Kaya lang, igilid-gilid muna natin.
Plano pa lang po yung project.
Gawa ng ili-layout na eh.
Isa po talaga ako pumunta ng City Hall. So yung grupo po namin gumawa ng paraan na makipag-usap sa ano, mga ahensya po ng gobyerno, Urban Poor, National Housing Authority, yung mga ahensya na may kaugnayan sa pabahay.
Wala na kami mapuntahan dyan kasi siyempre dyan na doon.
Ako po talaga yung Nelia Nakwa po.
Ang pangalan ni ate pala? Hello po. Magandang hapon. Magandang umaga sa inyo.
Magandang umaga din po sir.
Mag-ingat po kayo ha.
Opo sir.
Ayan.
Kasi siyempre,
Hindi naman yan bigla ate, matagal, di ba?
Bakit?
may anak
Bakit pare?
Matagal na.
kami.
Hindi naman
Si nanay? Ate, tama ka nanay.
Ang sabi namin, sana hindi naman biglaan yung paggigiba. Akala namin yan lang kahapon kasi yan talaga wala.
Pero alam niyo po, alam niyo po na on the first place temporary lang to, di ba?
Alam namin, no, nagpatayo, binakuran yan, nabakuran yan, sabi nga ni engineer.
So ibig sabihin, po temporary po.
Sabi ko, masakop ba kami dyan? Sabi niya, saka hindi pa muna gagamitin yung area ninyo. Pero yung yan, giniba ninyo, yung talagang yan, hindi yan taga dito yan, hindi yan mga butante yan. Taga-bangketa lang yan sila. Pero kami, natagal na kami dito.
So simple lang po, nay. Temporary. Anytime pwede kayong tanggalin.
Okay lang, papayag kami, pero wag naman sa ngayon. Kaya saan naman kami titira?
Kaya nga anytime pwede tanggalin, eh. May temporary pa. <laughs> I-clear na natin ah.
Malayo pa man po sila banda eh. Nasa gitna pa po sila eh.
Malayo-layo pa naman siguro kayo.
Hindi pa makuha yung...
Malayo-layo pa naman eh. Hindi pa yun.
Papayag kami, huwag papayag, alam namin gagamitin to. Pero yun yun naman kami ng
Eh, dito muna sa side na to ang aanuhin eh.
May pinag-usapan na po ata ang barangay, matagal na po eh.
Oo, gagamitin talaga to, kalsada to, alam namin yun. Pero yung sa bigla lang,
Kasama ka ba sa mabibigyan?
ano, renter lang kami, pero butante kami dito.
Hindi, I mean.
Kasama kami sa nasunugan, renter lang po kami.
Ah, eh paano yung dito sa pabahay?
Ang binibigyan lang, yung mga honor lang talaga yan.
Mga owner, mga owner po.
Oh, kaming mga butante, hindi namin alam, mga renter kung saan kami.
Pero sabi ni Mayor, huwag kayo mag-alala, huwag kayo lumabas ng Baseco.
Pero noon pumunta si Yorme dyan, ang sabi niya, lahat-lahat, walang may-ari ng ano, Baseco, walang may-ari ng lote, mahirap man o may kaya, pantay-pantay ang dala ko.
Yun talaga ang sabi ni Mayor.
Wag lang aalis yung mga butante dito.
Tama.
Tinanong din namin sa barangay na nagtrabaho. Pero butante lang dito ang ano, gagawaan nila ng paraan na yung may mga anak para hindi makalabas sa bangketa. Yun lang ang sabi ni Yorme.
Ayun. So ano pa pangalan niya ate? Pangalan niyo po?
May Naus Manharo.
Ah, sige, mag-ingat po kayo. Pero at least paano, prepare na rin kayo kasi anytime pwede kayong...
Okay lang, papayag naman.
Oh, prepado na po ang mga tao rito.
Alam naman namin
Alam,
Eh nga pala, saan kayo lilipat niyan after this?
mangyayari
50-50 pa po, sir. Kasi no tagging po kasi ko eh. Ang first priority po kasi is yung may tagging na. So sila po ang isasalpak dyan.
Ah.
So yung mga may mga tagging, sasalpak.
Ah.
And then, ayon dun sa engineer na napagtanungan ko, yung mga tatamaan, temporary namang ilalagay muna daw doon. Tama po ba, sir?
Yun yung pasabi mo eh.
Eh sabi po ng engineer at saka nung foreman.
Oo. Nakinig lang ako sa sinasabi niya eh.
Sasabi po yun ng foreman. So ngayon pag natapos na yung gagawain, tsaka sila ibabalik. Ganun po ang pangyayari.
Oh. Oh, pero Nay, pag nagkaroon na kayo ng bahay dito, huwag niyo kami kakalimutan ha. Pag yumaman na kayo, baka tumambay kami
Siyempre po naman. Ay!
Hindi magkakaroon ng hindi honor yan, sir.
dito. Ha?
Honor lang talaga ang magkakaroon niya.
Priority po talaga.
Garland na lang pag walang honor.
Kahit kung may bahay ka, pag hindi ka honor sa barangay, wala rin. Hindi ka magkakaroon.
Kailangan may nakalagay na tagging.
Oh.
Eh, ano yan sa barangay?
Yun po, tagging owner.
Kung ikaw ay honor, may bahay ka, may tagging ka. Meron sa barangay yan ng ano.
Pero butante ka naman kaya ate.
Magkakaroon ka ng
O, butante kami.
Siguro may tagging ka.
honor.
Meron, wala kaming tayo, renter lang po kami.
Ah,
Ayun lang.
Pero, butante kami dito.
edi matatanggap natin ano lang, garland.
Oh, hindi talaga kami honor.
Baka po sa tenement, baka lang po, tenement.
Pero, butante po
Oh, baka di ba?
Opo. So, huwag tayo mawala ng pag-asa kasi sabi naman talaga ni Mayor, lahat magkakaroon eh.
talaga kami dito.
Oh,
So,
Oo, hindi niya
tama naman.
kailangan,
sinabi.
O tsaka kalma lang, huwag kang magagalit ha. Tama,
ay, hindi po sir, hindi po ako
Hindi
magagalit ka na eh.
nagagalit.
sinabi ni Mayor na yung mga renter aalis.
Sir, hindi po ako nagagalit.
Ang sinabi ni Yorme, lahat-lahat magkakaroon.
<laughs>
Pero priority lang yung may mga tagging.
Mag-antay-antay lang. Sabi ganun, mag-antay-antay.
Hi, nak!
Kami, maghintay lang kami kung anong desisyon ni Yorme at saka barangay. Papayag naman po kami. Basta wag lang kami
Nay, ingat kayo na ah. Ingat kayo ah.
Okay po, thank you, sir.
So mga kaibigan, puro po basura dito. Oh. Punong-puno po ng basura.
Doon kami dadaan.
Ba't si ate ba di umalis dyan? Ang daming langaw. Yung nakatayo na yan. Susundan lang yan. Yung poste na yan.
Dito banda pa, kuya.
Pero pag ganun lang.
Ah, pag ganun.
Temporary lang muna yan ah.
Dito lang banda. Dito lang muna.
Muna.
Step by step pa lang.
Taga doon ba kayo, Nay? Taga doon?
Dito lang sila.
Ah.
Salamat, sir.
O, hindi Dahan-dahan na rin kayo.
Mag-ano na kami. Ready, ready na rin.
Sige po.
Thank you, sir.
Ah, si Boss Jun, nawala. Nawala si Boss Jun ah. Ano pala? Ayun, nandito pala ang ating demolition. Boss, magandang umaga.
Good morning. Mabuhay ka.
Kamusta na? Kamusta naman?
Ito kasi, ang order dito, kasi yung proyekto natin ng pabahay rito, ididiretso na rito. Hindi ngayon sila makagalaw dahil May bahay.
May mga bahay na. Naalala mo yung ano? Naalala mo yung nasunog to, di ba? Medyo maluwag-luwag na to. Ngayon dumami na lalo.
Dumami na naman.
Ito na yung project eh.
Katulad yun, yung mga nandun sa pader.
Dapat nakaready kayo dyan. Nung malayo ang project,
Nag-abong-abong na naman doon.
Last time wala yan, no?
wala pa, di ba?
Wala yan, malinis
Ayan na, naggumaano na.
So ayan, dandahan nila ba? Simula sa poste doon, no? Sa kanto yan.
Yung poste sa kanto at saka yung tumbok na itong bakod. Kaya ito, almost to lahat, di ba?
Ayun. So ayan, Boss Jun, baka may gusto kang batiin?
Binabati ko yung mga <laughs> kasamahan ko sa trabaho dyan, ha. Medyo konting lamig tayo. Alam niyo naman, trabaho natin eh. Public servant eh.
Tama, tama. Oo, tama. Lamig-lamig lang.
Kailangan tayo laging nasa tama. Ha? God person yung lahat.
Ayun, Boss Jun, ito po yung idol ko.
<laughs>
Pagdating po sa mga pinsan, magaling din to.
Hindi pa sinisimulan, nandito na kayo.
Opo, wala man lang sinasabi.
Boss Jun, kailangan papagupit ng buhok.
Ang dami ano. Ang dami mong pinsan ah.
Oo, ang dami nga. Di ko na nga alam.
Bigyan mo nga akong pinsan.
Sige, sige, usap tayo. Pamaya-maya.
Kami lang hindi mo naintindihan eh.
Wala man pong ganunan, biglaan, gibaan.
Anong ganunan?
Anong ganunan?
Walang sinabi ni chairman na ngayon magiba na. Dapat sinabi ng
Ate, paki ano, halinaw lang.
Pakilinaw lang ate ha.
Pa lang, hindi pa nagagalaw yan, nasunog yan, di ba? Bakante, nandito ka. Oh. Alam na may project.
Saan ka ba dati ate nakatira? Yung pwesto ng bahay mo.
Oo, yung dati mong asawa.
Sa loob, oh, bakit nandito ka pa?
Ang sabi nga, di ba, ano daw, temporary.
Oh,
O, temporary. Ayan,
Oh, temporary.
Eh ngayon, ito na ang project.
Oh. Si ate talaga.
Eh ngayon, tuloy na yung project.
Kaya hindi ka na temporary.
Ba't diyan kayo nakapokus kay Michelle? Andito kami.
Oh, sige, oh.
Marami sila, sira. Pwede sila naman.
Oh, sige po.
Focus tayo rito.
Sa inyo na ako nakapo.
Kasi kayo may asawa.
Mamaya.
Oo.
Si ate wala raw.
Tsaka maganda si Ate Boseta, yung bibig niya umaabante.
Asan si Eric? Tawag mo si Eric. Pakikilala ko to.
Lo.
Baka magulat na lang kami, inupahan naman lagi.
Ah, busy pa.
<laughs> Sir, good morning. Kamusta ka?
Good morning. Oh, kain tayo.
Sige. Ano yun?
Okay lang, okay lang.
Champurado?
Hindi, yung ano, Milo.
Oo. Oh, eh, kamusta naman po?
Oh, eto, nandito tayo sa Baseco.
Simula na ngayon.
Opo, opo. Andiyan na po yung mga gumigiba. Papasok na rito. Lahat po ng mga tatamaan ng project, pinare-ready namin.
Simula sa poste doon ah.
Sana yan, handa kayo sa ganyan kasi alam nyo may project. Matagal na rin kayo nakapwesto. Malayo pa, naghuhukay pa lang, nandyan na kayo. Ngayon, ito na project, dapat alam nyo yan.
Kung hindi nyo sila nagiba, dapat hindi na sila rito nagtirik.
Nagsabi naman siguro ng barangay, di ba?
Oo, alam ng barangay. Alam din naman nila. Oo, temporary.
Temporary lang sila dito.
Wala pa yung project, hindi pa dumarating sa inyo. Andiyan kayo. O ngayon parating na. Kaya kailangan ma-clear na to. Kasi babakuran ng project yan para maayos ang gawa nila.
Di ba pwedeng pagpabukas, sir?
Eh, hindi ako makakapagdesisyon si Engineer Saing.
Puyat ako, inaantok pa ako eh.
Kawawa ka naman ate.
Puyat ako, inaantok pa ako.
Ay, tulog ka muna dyan. Pagising mo, wala ng bubong.
Wala. Dalhin mo nga sa Abida para maganda ang tulog nito.
<laughs> Sa abil. <laughs>
Abida, di ba maganda ron?
Oh, alam ko. Kamusta ka naman, boss?
Ito, okay lang.
Alam kong busy-busy ka nung isang mga linggo.
Oo. Clearing tayo.
Oh, eh, plus ng DILG pa natin.
Sunod-sunod na clearing. Oo, yung memorandum ng DILG na kailangan.
Oh.
Kasi inspection na yung mga lugar na mabuhay lane.
Oh, sana naman na wala namang chairman na mabigyan ng show cause.
Sana, sana. Kasi kailangan doon sa binigay ng DILG sa kanila is gawin nila.
Oo. Ayan, so andito kami ni pare sa Baseco para po ituloy itong demolition, ano, dahil nga magsimula na itong proyekto ng ating pabahay dito.
Pare, lagyan mo nga ng
So ayan mga kaibigan, good morning, good morning po sa lahat po ating subscribers natin. Nandito po ating team demolition ng ating Highway Division 4 saka 5.
Ate, joke lang ha.
Ayan, magkakasama po sila sa pangunguna po ni Engineer Lacson and Engineer Saing plus kay Sir June. Ayan, so boss, baka may gusto mo batiin? Wala. Yung asawa mo? Wala asawa? Tara, tayo. <laughs> So ayan mga kaibigan, ito po yung nangyayari demolition dito sa area po ng Baseco. So ayan, magandang umaga po. Channel Redz po, Z po ang dulo, hindi po siya S. Ayan, magandang umaga po.
So anyway, good morning mga kaibigan. Ito po si Channel Redz. At nandito po tayo sa Baseco. At ito po yung mga bahay dito na last time nasunugan, eh, hindi pa po ito naabutan. Kaya in-extend po ito. So ayan mga kaibigan, sa nakita po ninyo, ito po ginagawa na po itong pag-clearing tsaka pag-demolition ng mga bahay dito. So good morning po, Engineer Leia. Kamusta po ikaw? Tayo'y Pilipino. At kasama po natin si Engineer Pakulan. Ayan. Good morning po kay Engineer ng Distrito 4 at si Engineer Leia ng Distrito 5. Magkatabi lang po sila. So ayan. Good morning kay Engineer.
Ay, magandang umaga po.
Ayan, Engineer.
Linis tayo, linis tayo.
Oo, sige. Akala ko wala kayo dito, kayo pala nasa dito.
Oh, linis muna tayo ngayon.
Pati ito loob.
Ito, diretso.
Oo.
Tanggalin lahat.
Bata mo ko po sa.
Ang problema yan, sir. Trabaho niyo yan eh. Sa inyo yan eh.
Good morning mga Pilipino. Larry! Ah, Melby! Mikey! Kwangko! Oh, buntis ah. Arboy, buntis.
Sana all naka-GoPro.
Dirty dirty.
Mahina lang to. Yan ang mga magaling.
Level up pala talaga.
Hindi naman.
Ito na talaga malakas.
Ba't nakaputi ka? Wala tayong pinag-usapan na.
Kaya nga eh.
Melby, nakaputi siya. Wala pa pinag-usapan.
Nauna ako dito, hello.
Hindi, sabi ko, parang naramdaman ko.
Nakaputi na ako.
Ay, andito pala.
Sir, good morning. Pwede mo tanong, sir. Sir, ano pa ba nangyayari dito, sir?
Ang nangyayari dito,
Ito yung nasunog, di ba, sir?
oh, ito yung nasunog na dati nilinis na.
Ah.
Ngayon, tinayuan na naman nila.
Ah.
Panibagong trabaho na naman, panibagong sira.
Sira na naman. Ah.
Dapat sumunod na sila kay Yorme.
Oo. Di ba natin pinagbigyan na sila dahil nga nasunog, di ba?
Oo, pinagbigyan sila.
Ang nangyari, lumaki lalo.
Lalong lumaki, dumami, para mga kabuti.
Ah, ayun. So, ayan, magandang umaga sa'yo.
Ayan, pag nalinis na to, babakura na. Para hindi na makapag-squat.
Ayan. Ayan, so good morning, Boss Jericho. Malakas po to. Shout out, shout out, shout out.
Good morning din.
Shout out ulit.
Shoutout pala sa misis kong mataba.
<laughs>
Pero sexy.
Tatawa talaga ako dyan, pare. <laughs> So, ayan mga kaibigan, kasama po natin si JR ng ating Highway Division 5. Ayan. At si Arboy ng ating Highway Division 5 din.
Hello.
Ay, <laughs> Foreman. <laughs>
Hindi, assistant ako ni Ma'am Sain.
Ako sister pala. Sorry, sorry.
Assistant Chief yan.
Pare, di ba ito last time, pare, ito yung pinagbigyan na sila dahil nga nasunog, di ba? Parang pinayagan na sila muna dyan muna. Ngayon lumago, ano?
Dumami na naman.
Tumubo, oo.
Ano lang, tatanggalin lang yan uli yung nagtayo.
Ah, sige, sige, sige. So, ayan mga kaibigan, ayan po. Nakita niyo po mga kaibigan, tinatanggal po ito ang mga kabahayan. Daming langaw. Mga pinsan ko yan. Ito yung mga <laughs> Ano mga kaibigan, ayun po, pinitapunta po na po itong ating boss. Twing, good morning Twing. Ayan po, nakita niyo si Twing mga kaibigan. At napakalakas po ito ni Twing. Andito po ang ating Engineering Highway Division 5 tsaka ang ating Highway Division 4. So ayan, kasama po si Larry. Ayan, ang aking kaibigan na malakas na may hampas na dala. Oh, <laughs>
Yung merienda ba hindi kasama?
ha? Hindi kasama.
Ano ba, titibag ka ba?
Titibag. Hindi na, matitibag na ako ah. <laughs>
Brad, alalay, brad, ha? Brad, alalay.
Ayan, magkasama po ang dalawang team.
Alalay, brad, ha?
4 saka 5, nagkatabi na po.
Oo, saka demolition team.
Demolition.
May DPS pa tayo? Wala.
Wala tayong DPS.
Wala, no?
DPS yun.
Kaya dito muna namin ilagay pansamantala yung staging area para doon sa mga makukuha natin.
So, di ba?
Una-una, i-clear pa namin yung ano, yung drive, ano natin, yung daanan para makapasok ng mga truck.
As I remember, engineer, di ba dati nung nasunog dito?
Oo.
Di ba may mga konti-konti na lang yung kubol-kubol na naiwan dito?
Mm.
Ngayon, nanganak ano?
Ay, pansamantala, alam naman nila lahat na temporary sila. Yung iba kasi dyan, ang galing doon sa pangalawang sunog.
Ah, okay.
Diyan sila natira. Kasi ginagawa yun eh. Inaayos yun doon. So, wala silang malipatan. Dito sila. Pero nagpaalam daw sila sa barangay.
Ah, pinayagan naman.
Pinayagan sila. Pero pansamantala, alam nila anytime pwede sila lilipat. Aalisin sila.
So sa 4 na wala naman nagreklamo, wala naman.
Wala naman. Kasi actually, naumpisa na daw ng barangay to eh. Kaya hindi na nila makaya doon sa dami na. Tapos yung ano kasi, yung <clears throat> pabahay na yan, i-extend na natin dito.
Ayan.
Hindi makapag-layout dahil nga nandyan sila.
Opo, opo. Ang bilis ng engineer, no? Malapit ng ano.
May nakikita na struktura eh.
Galing, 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 galing.
Oo.
So ayan, kasama din natin si Engineer Pakulan, ang isa malakas po ng 4.
May
Ayan po.
Good morning po, good
Oo.
ano kami ngayon, bali teamwork kami ngayon, tatlong grupo ngayon.
morning po. Teamwork, teamwork kami ng 5.
Yan po yung engineer namin na nagsasampa sa truck din.
Oh yes.
Oo. <laughs>
Eh, ganun lang naman talaga.
Ganun talaga, trabaho lang, ma'am. Trabaho lang, ma'am.
Ayan, si Melby po nakita natin naka-helmet. Demolition ka ngayon, Melby? <laughs>
For protection lang.
Protection lang.
Si Arboy, ulit si Arboy eh. <laughs> Ayan.
Okay na. Ma'am, kulang ko lang ito, ha?
Sige, thank you, engineer.
Para ano.
Engineer pa wala si ano, si General Sipa.
Sino? Boy Tapang. Andyan. Ah, hindi, wala. May ano ngayon, may lakad.
Ah, may lakad ba?
Si Boy Tapang nandun.
Saan?
Nasa opisina, may pinagawa lang ako. Mamaya kita-kita tayo ron.
Ah, pero pupunta na dito mamaya.
Tayo kumain, mami.
Ayun, sige po. Ayan, Engineer Saing, thank you po. Good morning po sa inyo.
Salamat. Ano naman, awa ng Diyos naman, maayos naman yan.
Ayan. Engineer, meron ako engineer.
Uy, saan nabili yan?
Manila Boy.
Nga, nahanap ka namin yung Manila Girl.
Gusto ko Manila Gay din.
Oo,
Oo, di ba?
Manila Bay?
<laughs> Manila Boy.
Ikaw si Manila Boy, ayun si Manila Bay.
Eh, Melby, bakit bilog?
may Manila.
Ito si Manila Bay.
<laughs> Ang kulit, ang kulit, ang kulit ng damit mo, ano?
Ilan ba na?
Hindi buntis yan. Hindi man nabubuntis yan eh. <laughs> Hindi nabubuntis yan, pare.
Ha?
Hindi nabubuntis yan.
Walang camera na ibaba.
Di ba?
Meron sa ano, may deposit area dyan eh. Oh, deposit mo lang muna dyan ha.
Ay, nakakarami na, no?
Oo. Yung asawa yung mabubuntis. Ayun, oh, yun, yun, yun.
Oo, nga, lumalaki na, no?
Ayan si Larry mga kaibigan, isa po sa ating malakas.
Oo, tawagin mo silang dalawa. Lakas na ni Larry, oh.
Malakas si Larry.
Oo. Oo.
Si Larry malakas dyan.
Ano la?
Nakakabinal ako eh, oh.
Inang inal. Kumanga si Redz, oh. Lakas mo daw, oh.
Oo, malakas. Pero malakas pare ka, ikaw pare kahap.
First the ball, for first the ball yan. Ano, basketball?
<laughs>
Time out.
Oo, may...
Pero mas malakas ka kahapon pare.
Oo. Wala ka po, pre.
Ha?
Ha, kasama ka nga pala.
Andun ako. Nakampas tayo ng bakal eh.
Oo.
Sige po, dahan, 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 dahan.
Sa hindi ako maarte, nakakasukat, dumidikit sa ilong.
Oo.
Hindi sa maarte, pre. Mahirap din ako kaso. Hindi ba nakakatyaga sa ganung amoy? Nakakatulog ako.
Matapang pa rin, no?
Oo, dumidikit sa ilong. Grabe, ano, doon ka natutulog, doon ka dumudumi.
Ito lang kayo, huwag muna kayo dyan.
Tapos baho, nakakatulog ba silang ganun?
Nilalangaw no, di ba?
Kaya mabait nga si Mayor, ito, papagawa sila ng bahay.
Oo.
Oo.
Dito tayo. Mamaya ito sa atin, no, diretso.
Para maayos na tirahan.
Okay, okay.
Ito muna tayo, kahoy muna tayo. Hakot lang, hakot lang. 4, hakot lang. Sabay.
Malaki-laki pa pala malaki-laki pa pala ano to, malaki-malaki pa sisirain to.
Sama-sama tayo ha, 4 ha.
Wala kang tsinelas, boy. Makaapak ka ng pako, nako.
Doon na, boy, boy, doon kaya, doon, doon.
Ay, bata ron, oh.
Wala ka pa
Alis ka dyan, alis dyan, alis dyan. Ako. Mapako yan, oh.
<clears throat> Tayo'y Pilipino. Maliit lang bahay dito. Ayun, malakas oh. Grabe oh. Sino ba leader ngayon ng demolition natin, sir?
Andyan si Sir Jun.
Dito ba, Sir John? Hindi ko nakita eh.
Andyan, andyan. Andun na sila eh. Nauna sila dun eh.
Ah, sabi na naggigiba din?
Oo, meron dito para mabilis kami.
Doon? Ah, sige, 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 sige. Punta.
Pero ito sa atin to.
Oh, sige, puntahan natin muna.
4, ano namin to.
Malapad-lapad pa to, no? Ito, engineer, abutin nito.
Hindi, ito lang muna. Eh, ayun no, yung poste na yun na bakal, yung diretso lang ng pag-ano.
Ah, ito lang muna. Ah, yung kasada. Ah.
Ito pa, alisin mamaya ito mga.
Ah, okay. Ayun.
Kaya ito, yung parang yan, hagip na yan, diretso na yan.
So, ito lang muna. Sige, ayan, engineer.
Okay lang muna.
Ingat, engineer, ha. Baka matusok ko ng ano dyan, ha.
<laughs> Yan daw ang kailangan kasi nung contractor doon para makapag-layout na sila.
Ayan, so ayan mga kaibigan po. Sabi po ni engineer, eh,
Trabaho eh. Doon na lang kayo, Nay.
Kaya nga doon na lang muna kayo kasi kung matamaan kayo eh, hindi kayo makapansin dyan. Diyan na lang kayo.
Ayan, so, dito, ikot, kabila muna ako ah.
Sige, sige, sige.
Ikot muna ako.
Halo, hello. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, magandang umaga po sa ating lahat. Kapitbahay namin, mga kamag-anak namin, kung sino man ang dito sa please lang po.
So yun mga kaibigan, ito po yung sitwasyon dito sa Baseco.
Pakialis lang po sa
Puntahan po natin ang ating demolition. So, nasa kabila po yata ang demolition natin.
kayong mga ang hinihiling ko po, yung may mga motor dito sa ng mosque, paki-kuha lang yung sa inyo.
Asan yung demolition? Kabila?
No? Lahat po natin na may harap, please lang po, kunin natin
Diyan ka tira, boy. Hindi po. Ayun, mga kaibigan, nandito po pala si Boss John. Ayun, punta natin si Boss John ng ating demolition.
mga
So ayan, kasama po ating highway division natin, ang ating demolition team. Nakala ni Boss John, nandito din po ang ating highway division 4. Ayan. Tuwing, good morning, Tuwing. Lipat na, Tuwing. Hanggang dyan pala, Tuwing, yan. Pag ganun lang muna.
Oo. Dapat open to eh.
Oo.
Tatayuan din to eh.
Sorry na. Sorry na, Tuwing. Tayo'y Pilipino, may bahay dito pero, ay. Idol ko to, idol.
Idol, sa'yo ko.
Idol baka.